Huwag kayong maniniwala na mayroong mga alien. Dahil ang mga alien na ito ay hindi yan totoo. Itong mga nakikita ninyo sa larawang ito na nakakatakot dahil kalahating tao, kalahating hayop, na sinasabing sila raw ay mga alien na pumunta dito sa Earth mula sa ibang planeta, na pinaniniwalaan na sila raw ang tumulong para magawa at maipatayo ang pyramid. Ang salitang alien ay gawa-gawa lang yan ng mga antikristo, ng mga taong ayaw tanggapin ang katotohanan, ng mga taong may masasamang loob na ayaw tanggapin ang banal na Diyos. Sinadya nila ito para mailigaw tayo at mawalan ng tiwala sa Panginoong Diyos. At higit sa lahat, mawalan ng gana sa pagsamba. Ang totoo, hindi sila mga alien, kundi sila ay ang mga anghel. Sila ang bumaba dito sa lupa para tumulong sa mga tao. Sila ay mga alagad ng Diyos. Sila ay mga anghel. Yan ang katotohanan. Yan ang totoong itsura ng mga anghel. Ang mga anghel ay tulad lang din natin dito sa lupa. Hindi lang mga tao, kundi mayroon ding iba't ibang uri ng hayop na iba-iba ang itsura. Ganon lang din doon sa langit. May iba-ibang itsura ang mga anghel doon. Hindi lang iisang species, kundi iba-iba. Tulad din nating mga tao at mga mababang uri ng hayop na mayroong mga aso, reptiles, mayroong amphibians, mammals, mga unggoy, iba't ibang klase, mga insekto. Ganon din doon sa langit, iba-iba din ang kanilang mga itsura. Sa katotohanan, mayroong 9 na uri ng mga anghel na may iba-ibang itsura. Ito ay mga patunay na buhay ang mga anghel. Sila ay nakikasalamuha sa atin dito sa lupa na hindi lang natin alam.